Ayan yung fish number one. I-ano natin yun. Pagtabi natin sila. Kasi dati is, isang lalaki lang siya. Ngayon, pa, pa, ipaasawa natin sa babae yung isang, isang betta fish. Guys, ipaghalo ko po yung isda ko. Ito po siya. Ito yung lalaki. At ito yung babae. I-try natin kung mag-aaway ba sila or hindi. Yan siya. Kunin na natin. Kamayin na lang natin. Good luck. Huwag mong awayin ha. Huwag mong awayin to. Ayan na siya guys. Oh my God. Natatakot ako. Huwag kayong mag-away. Jowa mo yan. Di ba nagkita na kayo two days na ngayon? Oh, huwag kayong mag-away please. Oh my God. Kinakabahan ako. Oh.
Bantog siya niya gipakita, gibutang na niya kay ipakita ra niya sa lalaki.
Na-in love na kayo sa isa't isa, di ba? Huwag kayong mag-away, ha?
Hindi talaga ako maging vlogger na, parang baliw na talaga.
Oh my God.
Ayoko na maging vlogger, parang baliw.
Hintayin natin, baka mag-away sila. Huwag naman sana sila mag-away.
Hindi, magtinula. Eh, gutom.
Yehey, tinali, tinako,